Tambalang Kuya Jomar at Carla malapit nang magkaroon ng bagong sasakyan. Sa video natin ngayong araw ay pag-uusapan po natin ang patungkol sa pinapangarap na sasakyan ni Kuya Jomar na kung saan ay malapit na nito makamit sa tulong ng mga sponsors na umaalalay sa kanilang dalawa ni Carla. Kamakailan lamang sa isang live ay inannounce nila na malapit nang makamit ni Kuya Jomar ang pinapangarap nitong sasakyan dahil ayon sa sabi-sabi ay may magde-donate na pang down payment nito sa kanyang brand new na Toyota Veloz. At malamang kung mangyayari ito, sa tingin ko itaon nila ito sa birthday ni Kuya Jomar para masurpresa ang binata sa kanyang kaarawan, lalong-lalo na a-attend si Carla at tiyak una ito makakasakay sa sasakyan ni Kuya Jomar. Kaya excited na tayong lahat ng mga taga-suporta at taga-hanga ng tambalang JomCar sa bagong sasakyan ni Kuya Jomar dahil inaabangan ng lahat na makita na nakasakay si Carla dito. At panigurado kung mangyayari yon ay tiyak sobrang kilig na naman ang ihahatid nila sa ating mga taga-subaybay sa kanilang tambalan. At panigurado palaging pupunta si Jomar sa bahay nila Carla. At malamang hahatid sundo talaga nito sa pagpasok sa school ang dalaga dahil alam naman natin na magka-college na ito at malayo ang bahay nila sa school kaya kailangan talaga siyang sunduin ni Kuya Jomar. O mga Kalingap, excited na ba ang lahat sa bagong sasakyan ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw at kung bago lang po kayo sa aking channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.